Narito na ang mabibilis na balita dito sa Teletabloid Quickie. Nahuli na ang isa sa mga suspect sa pagbobomba sa Mindanao State University sa Marawi City noong linggo. Ayon sa Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office, naaresto noong Miyerkules ang suspect na si Jafar Gamo Sultan alias Jaf at Kurot sa Barangay Dulay Proper sa Marawi City. Si Sultan ay kasabwat umano ng alias Omar na siyang nagdala ng improvised explosive device sa Dimaporo Gymnasium sa loob ng unibersidad. Pinaghahanap pa ang ibang suspect na sangkot sa pag-atake. Apat naman ang nasawi habang higit 40 ang sugatan sa nangyaring pagsabog habang nagmimisa sa naturang gymnasium. Samantala, ipinaalam na ng Philippine Coast Guard sa China ang nangyari umanong pagbangga ng kanilang bulk carrier vessel sa bangka ng limang mangingisdang Pinoy malapit sa karagatan ng Paluan, Occidental, Mindoro. Ayon kay PCG spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, nagbigay na umano ng sulat ang kanilang safety officer sa China nitong Huwebes. Dapat umanong managot ang mga sangkot kung may sapat na ebidensya sa nangyaring insidente. Matatanda ang nabangga ng bulk carrier ang bangka ng mga mangisda noong Martes pasado alas 4 ng hapon. Nailigtas naman ng PCG ang limang sakay na mangingisda. Sa sitwasyon naman sa Mayon, ibinaba na sa Alert Level 2 ang Bulkang Mayon ngayong Biyernes ayon sa PHIVOLCS. Mula sa Alert Level 3 ay ibinaba na sa Alert Level 2 ang status ng Bulkang Mayon dahil sa pagbaba ng mga aktibidad nito. Pero sabi ng PHIVOLCS, hindi ibig sabihin nito ay tapos na ang mga aktibidad sa bulkan. Matatanda ang itinaas sa Level 3 noong June ang Bulkang Mayon dahil sa patuloy na pagbuga nito ng abo at lava. Sa ibang balita, nasunog ang mga nakahilerang tindahan sa ilalim ng LRT Baclaran sa Pasay City nitong ang sunog sa isang tindahan ng pagkain at kumalat ito sa mga katabi pang tindahan. Wala namang nasawi o nasugatan dahil sarado ang mga tindahan nang mangyari ang insidente. Malaki naman ang panghihinayang ng mga tinderong nasunugan dahil malaking lugi umano sa kanila ang nangyaring sunog. Patuloy namang investigasyon ng BFP sa pinagmulan ng apoy.
Para naman sa ating showbiz chika, ibinunyag ni Annabelle Rama na isang buwan nang umuuwi sa bahay niya ang anak na si Richard Gutierrez. Sa gitna ng espekulasyong hiwalay na sina Richard at Sarah Lahbati, ay nagtanong ang ABS-CBN News kay Annabelle kung ano na ang estado ng anak niya. Aniya, isang buwan nang umuwi sa kanya si Richard pero nagbabalak daw itong lumipat sa Alabang pagkatapos ng Pasko. Kabila ng paglilipat bahay ni Richard ay hindi masagot ni Annabelle kung hiwalay na nga ba ang anak niya at si Sarah. Say niya, hindi pa raw siya pwede magsalita tungkol dito at ang pag-uwi lamang ni Richard sa bahay niya ang pwede niyang ibunyag. Mamayang 6 p.m., abangan ninyo ang iba pang mainit na isyu sa bansa, mundo ng politika at showbiz. Ako si Paolo Palileo para sa mabilis na balita dito sa Teletabloid Quickie.